Hello, mayong buntag ka ninyo tanan, Visayas, Mindanao, na napunta diri sa share our blessings ato ni Bay. So karong October 18, 2024, ang pasyor ko is sa 3D is 4, 4 7, and then 0. Sa STL naman, 5 and 4. So sa pairing na ako sa 1, 7, kini mga 7, ang pairing na ako karoon is 1, 7, 1, 2, 1, 8, 1, 3. So, ang corresponding ano niya is 1, 5, 7, 4, 7, 1, 7, 0, 1. Sa double naman, 1, 7, 7, 1, 1, 7. Sa 1, 2, ng pairing, 1, 5, 2, 2, 4, 1, 9, 1, 2, 1, 2, 0. Ang double is 1, 1, 2, 1, 2, 2. So sa pairing 18, 158, 814, 819, 810, 816, 118, 188. 188. So sa ano na po? Sa 13, 153, 913, 031, 36, 36, 36, 36, So, sa, ano na po, ta sa So, 2 7 Sa 2-3 naman, 5-2-3, 2-4-3, 9-2-3, 0-3-2, 3-6-4, 2-2-3, 2-3-3. Sa double na siya, sa 2-8 na po, 5-8-2, 2-4-8, 9-2-8, 2-8-0, 2-2-8, 2 8 sa 87 na po, 758-478-798-708 Sa double, 8 7 Sa 83 3 pairing 583 834 839 838 3 Sa pairing 54. 541, 547, 542, 548, 543, sa double, 554, 544, sa 59, 951, 957, 592, 958, 559, 599, sa double, sa 50, 150, 750, 520, 580, 735, 550, 500, sa 56 756 526 586 365-556-566. So, sa 3D na ni siya, no? Target and rumble lang. Ang best na ako sa 3D is 4 and 7 and 0. Sa STL na po, 5 and 4. So, paminawan ninyo, unsay akong ipang sulti. Kahit ka na mo ay sakto nga mo gawas kagahapon o oh, zero o oh, onsay ni gawas so karon na pod ang ako na pong best na ako ani sa best of best na ako sa 3D steel is 4 so di na, na ko itas on ah uh, mayong gabi ah uh, mayong buntag kaninyo tanan tapos last day na na ako ni karon balik na po ko sa lunis so bye bye